Yo, what's up mga kabayan? Welcome back sa aking channel OFW Nonoy. May mga good news po tayo. Papanoorin po natin yung naging pahayag ni President Bongbong Marcos tungkol po sa mga OFWs na naapektuhan ng bankruptcy nung panahon ng 2015 at 2016, mga construction firm po dito sa Saudi, na mabibigay na po yung back pay nila o yung insurance claim. Ayan. Ayan, panoorin po natin yung video.
Nais ko lang balitaan ang ating mga OFW na galing sa Saudi na patuloy na ang pagbayad ng insurance ng Saudi Arabia sa mga empleyado ng mga kumpanyang na bangkarote nag-file ng claim sa insurance. Nakaprocess na ang Overseas Filipino Bank at Land Bank ng 1,104 Alinma Bank Indemnity Check. Yung Alinma Bank yung ginagamit sa Saudi Arabia. Ang halaga ng mga na-release na cheque is 868,740,544 in pesos na nai-release na. 1,104 ang na-clear na at credited. Yung 843 doon nabayaran na. Patuloy nga ang pangako ng Crown Prince ng Saudi Arabia, ang pangako niya sa atin na ibabayad nila yung insurance claims. Kaya magandang balita ito para sa ating mga OFW sa Saudi.
Ito, basahin rin po natin yung balita ng Philippine News Agency. About 868.74 million in indemnity checks have been released for displaced overseas Filipino workers affected by the bankruptcy of Saudi Arabian construction firms in 2015 and 2016. President Ferdinand R. Marcos Jr. announced on Tuesday. Nais ko lang balitaan ng mga OFW na galing sa Saudi na patuloy na ang pagbayad ng insurance ng Saudi Arabia sa mga empleyado ng mga kumpanyang nabarangkote na nag-file ng claim sa insurance. I just want to inform OFWs from Saudi that Saudi Arabia will continue to pay insurance to employees of bankrupt companies who filed insurance claims, Marcos said in a video message uploaded in his official Facebook page. Marcos said the Overseas Filipino Bank and the Land Bank of the Philippines have already processed 1,104 Alinma Bank indemnity checks, amounting to 868 million. Ayan, 868,740,544 pesos. He added that 843 of the 1,104 checks have already been cleared and credited to displaced OFWs. Patuloy na ang pangako ng Crown Prince ng Saudi Arabia, ang pangako niya sa atin na ibabayad nila yung insurance claims. Kaya't magandang balita ito para sa ating mga OFW sa Saudi. Ayan, The promise of the Crown Prince of Saudi Arabia continues his promise to us that they will pay the insurance claims. So this is good news for our OFWs in Saudi. In October last year, Marcos announced that the Saudi government was processing the wage claims of more than 10,000 OFWs were left jobless after Riyadh-based construction companies declared bankruptcy in 2015 and 2016. Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman in November 2022 pledged to set aside about 2 billion riyals, laki po nito, for the displaced OFWs. Nearly 13,000 OFWs were laid off when Saudi Oger, yan, Saudi Oger, malaking kumpanya po ito, MMG, Mohammed Al Mojil Group, and other construction firms in Saudi Arabia went bankrupt, according to data from the Department of Migrant Workers. The DMW record showed 8,829 claimants from Saudi Oger and 3,454 from Mohammed Al Mojil. Ayan, maraming salamat po sa ating mahal na presidente at siyempre sa DMW sa pagtulong po sa mga kababayan natin na makuha po yung ESB nila o yung back pay nila. Sana po makuha na po nila kagad kasi marami pong naghihintay, marami pong nagme-message doon sa DMW page. Ayan, maraming salamat mga kabayan.